Hey guys, what's up? Welcome back to another video. And with this vlog guys, ay i-share ko po sa inyo yung nangyari kanina sa motor ko na Honda Click 125. Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Nasiraan kami nung nasa biyahe ako papunta dito sa Burgos, Pangasinan. Medyo mahaba po yung biyahe. Around 2 hours and 30 minutes, parang ganun po siya. So, hindi nasiraan. Hindi ko in-expect na mabubutasan kami ng gulong. Kasi goods na goods naman lahat. Hindi ko alam kung ano yung nakabutas guys. Kasi wala na pong nandun. Nung nag-stop na lang po kami, meron pong parang butas. And good thing guys, sa lahat po ng naka, Honda Click, alam niyo naman na ano yon, tubeless siya. So good thing pag meron po kayong sealant na pinalagay. So nung pinalagyan ko po, yun yung advice kasi sa akin kasi hindi naman talaga ako magaling or marunong tungkol dyan. Para hindi agad sumingaw yung hangin. And talagang may iaabot nyo pa kung saan yung pinakamalapit na motor shop. So ayun na nga guys, hindi ko na totally na videohan. Pero ito yung ginawa nila, hindi ko po kasi alam, first time ko. Last year ko po siya nabili yung Honda Click, May last year, 2022. So, higit isang taon na po siya sa akin. And first time ko lang po nagkaroon ng aberya. And syempre, normal naman po yun. Kaya yun guys, i-share ko lang guys yung paano nila ni-repair. Kasi hindi naman na po siya mabubulkanize kaagad, diba? So, kailangan na talagang palitan yung gulong kung malala na. Pero kung hindi pa, meron silang solusyon. So, ipapakita ko sa inyo guys.
So kanina, nung nadala namin doon sa motor shop, praise God kasi naiabot talaga natin siya. So it's either palitan pala ng gulong or meron po kung kailangang isiksik. Ayan guys, so ito guys, bali hinanap nila kung saan banda yung butas. Tapos ayan guys, meron po silang parang rubber na nilagay dyan. And since may sealant pa naman siya, yun, naglock na kaagad. So this is just temporary for as far as I know. Kasi syempre kailangan ng palitan pag ganito. Wala naman ng ibang part. Actually, kaya naman na ng sealant. Hindi sumingaw yung gulong natin. Kaya yun guys, actually mabilisan lang to. Kaya nakauwi rin din tayo kaagad.
So, ayun nga yung nangyari and at least naiuwi pa naman kami dito sa church. Ilang from bayan hanggang dito is 30 minutes din naman. So, okay naman siya at goods pa hanggang makauwi ako kasi wala talaga akong budget ngayon and hindi ko alam kung meron silang stock para mapalitan yung gulong. Kung meron man akong budget na may produce. So, ayun lang guys. Ingat po sa lahat ng mga nagra-rides palagi. And this is my first vlog po sa motor and gusto ko po talaga siyang i-vlog. Kaya kung gusto nyo po ng ganitong content about sa Honda Click ko, please don't forget to hit like, share, subscribe, and click nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga susunod na video. Comment down below para sa mga suggestion ninyo, sa mga experiences ko. Siguro kung ano yung i-content natin tungkol sa pagmumotor. I will do my best para at least ma-share ko din sa inyo yung naging experience ko. Bye guys!